Labindalawa yung subject ng search warrant, subalit ang hinahanap natin ay dalawampu't walo. At doon sa social media post, doon sa kanila mismong ibinigay dating uh, istorya, ay apat na po yun. Ano? So hahanapin natin kung ilan talaga yan. At minimum, twenty-eight yung sinabi sa Blue Ribbon Committee doon sa hearing na ginagawa ni Senador Marcoleta. Sumusuporta tayo dyan at uh, utos din ng ating Pangulong Bongbong Marcos na pag-igihin namin na tingnan lahat ng mga na-involved doon sa nangyayaring uh, alleged um, flood control scandal, ano? Flood control mess. So titingnan natin lahat ng personalities doon. Nagkataon, dito tayo una nakakuha ng search warrant. Ngayon, binibigyan naman natin ng tamang pagkakataon ang uh, mga may-ari, ang Discaya family, Discaya family, na ipakita sa Bureau of Customs yung kanilang mga pinagbayaran. Pag nakita naman natin na tama ang kanilang pinagbayaran, yun ang interest ng Bureau of Customs. Subalit, pag kulang yaan or kung may diferensya sa papel, magkakaroon po ng problema ang pamilya. At kung mapapakita naman nila na talagang sila ay buyers in good faith, meaning binili lang nila ito sa isang dealer or ahente, doon naman kami pupunta upang doon namin kuhanin ang mga tamang dokumento na dapat magpapatunay na tama ang kanilang pinagbayaran sa, sa ating uh, gobyerno.
Commissioner, sino na ho sa pamilya Discaya ang humarap na ho sa inyo?
Wala po, yung representative pa lang po nila. Uh,
Commissioner,
So, si Sir,
oh, mm.
Commissioner, sa labing dalawang sasakyan, sa labing dalawang sasakyan, ilan po ang nandito na iwan?
ilan na ho ang nakita?
Oh, ang nandito sa loob ngayon, uh, doon sa nasa, nasa warrant natin, dalawa out of twelve. So, pero may nakita kaming isa na wala naman doon sa warrant. Ano? Yung dalawa, isang Maserati, isang uh, Land Cruiser, at yung hindi kasali sa warrant na kailangan din namin ngayong uh, imbestigahan, yung uh, ano yun? Escalade. No? So, puro imported yan. Ngayon, huwag tayong mangamba dahil mahuhulit, mahuhuli naman po natin saan man po yan itinatago, kung itinatago man. Uh, kaya lang naniniwala naman ako na yan ay uh, makikita at makikita natin. No? Kaya again, muli, in-encourage ko ang pamilya ng Discaya na voluntarily i-surrender na nila yan sa Bureau of Customs, ano? Upang uh, makita po natin kung, may kung wala naman silang tinatago, sang-ayon sa kanila, binili naman nila ito ng tama, uh, huwag sila mangamba. Very professional ngayon ang Bureau of Customs. Pag nakita naman natin tama yan, i-report din natin na tamang pinagbayaran. Subalit pag may diferensya, kulang o mali ang kanilang pagbabayad, gagawin naman namin ang aming tungkulin na may mananagot siyempre, no? Pero minimum naman dyan, dapat itama yung bayad. Depende po yan sa technical side, ano? Pero kung may mga violation po yan, meron na tinatawag tayong W S D, magkakaroon po ng seizure proceedings po yan, at pananagutin natin kung sino ang nagkamali sa batas. Ngayon, uh, wala naman tayong choice kundi ito ay i-alarma na kagad sa Highway Patrol Group, at nag-usap na rin kami ni uh, incoming H P G Chief, si Colonel Hansel Marantan, na personal kong kaibigan yan. So nangako naman si, General, si Colonel Marantan na kagad-kagad, day one niya ngayon, kasalukuyan siya nag-o-taking, kagabi nandito rin siya upang umalalay sa amin. Talagang hahanapin at mahanap po yan, makakasigurado po tayo. Hindi po magagamit sa kalye yung mga ganyang klaseng sasakyan at mas mabuti talaga na yan ay isurrender na lamang ng pamilya Discaya.
Commissioner, Commissioner, bakit labing dalawa lang yung ah, subject po ng search warrant natin?
Yun po kasi yung kompleto yung impormasyon natin. Kasi pag humarap po kayo sa husgado, hindi po pwedeng hearsay, hindi po pwedeng kulang ang impormasyon upang payagan naman ng husgado ang ating request. Ano? Ngayon, um, Meron din kami mga ibang impormasyon at maganda na, may mga nagsusumbong na rin naman. Uh, kaya lang hindi sapat yung impormasyon na yun for the purpose of securing a search warrant. Kasi mahigpit din po ang judge, si Judge uh, uh, Carolina, no? So, doon sa social media, iniisa-isa namin yun. May mga V I N numbers na kami, yung iba may mga plate numbers. Subalit hindi yan kompleto para sa purpose ng search warrant. Pero makikita natin yan. Yan twenty-eight na yan, at least, makikita at makikita po natin yan. At palagay ko naman, kung nakikinig ang pamilya Discaya, kung wala naman po silang uh, pangamba na ito ay smuggle talaga at sila nag-smuggle, mas makakabuti po sa kanila na isurrender yan kasi maobliga po kami mag-search warrant sa bawat bahay po nila, sa bawat opisina po nila. Mas masakit po sa ulo yun. At gagawin po namin yan.
Yung dalawang sasakyan na narito, ano mangyayari doon na?
Sir, saan na po dadalhin yung mga sasakyan?
Uh, titingnan na natin yung mga dokumento niyan. Again, iimbestigahan na yan kung tama ba ang uh, nabayaran niyan sa pamahalaan.
Pero for now, hindi dadalhin.
So hindi ho i-sure ng uh,
Hindi pa. Ah, may procedure po yan. Ano? Sa ngayon, ang, ang, prose- ang proseso po ganito. Bureau of Customs po kami. Ano? Ang interest po namin ay kung nagbayad po ng tama at kung meron mga nalabag sa tinatawag nating Customs Modernizations and Tariff Act. Yan po yung batas. Kung meron diyang uh, violation or uh, paglabag, gagamitan po natin kasama po yung criminal violations. Ano po? Subalit sa ngayon, binibigyan po muna natin ng benefit of doubt na nagbayad po ng tama. Kaya may pagkakataon po ang pamilya na ipakita sa amin muli ang kanilang mga dokumento at kami ay very professional, objective. Kung yan ay nagbayad ng tama, wala naman po dapat uh, problemahin po ang pamilya. Subalit kung yan ay may uh, kulang sa pagbabayad, uh, hahabulin po natin at may mananagot po.
Pero naka-hold na ngayon, sir. Naka-hold na muna.
Nakahold na yan. Uh, lahat din ng exits dito sa compound, sa pagtutulong po of course ng Philippine Coast Guard, ng uh, local uh, police ng uh, Pasig, at ng uh, Bureau of Customs, hindi naman po na yan lalabas. Ano? Uh, sigurado po yan. At uh, kagabi rin, magkausap din kami ni General Nartatez, full support sa atin ng Philippine National Police. Dahil again, uh, ang atensyon na ito at ang, ang uh, galaw na ito ay sang-ayon po sa kagustuhan nating Pangulong Bongbong na dapat gampanan po ng Bureau of Customs lahat po nung nababanggit po sa investigasyon, sisipatin po natin sa interest namin kung meron po sila mga uh, ipinuslit ng mga luxury vehicles at kung meron pa pong iba silang posibleng na-smuggle na parte po nung kanilang uh,
Ang palugit po ninyo, Commissioner, ay hanggang sa araw ho ng bukas. In the event na hindi ho sila mag-comply, paano ho mangyayari, Commissioner?
Uh, actually, mamaya lang ititimbre na namin sa Highway Patrol Group po yun, ano? So, hindi na po maganda yun kasi pag nakita kayo sa kalye, huhulihin, ipa-flag down po yan. Delikado po yan, ano? So, hindi naman po ako nagbibigay ng palugit hanggang bukas dahil mamaya lang ititimbre na natin to sa grupo nila Colonel Marantan. Yung bukas eh, para lang mapabilis din kasi naintindihan naman natin eh. Yung uh, buong pamilya, sigurado ako namumroblema na rin naman yan. Mas maigi mag-focus na sila doon sa issue, sa construction ng uh, flood control projects, sa halip na dito pa sila nadadagdagan pa yung problema nila sa mga luxury vehicles.
Just for the record, sir, bakit ngayon lang po ginawa ng Bureau of Customs ito?
Ah, anong ibig sabihin?
Just for the record, bakit ngayon lang po ginawa ng Bureau of Customs ito?
Nag-apply po kasi tayo ng search warrant. Sa pag-apply kasi ng search warrant, kailangan kompleto yung dokumento. Uh, ang ang uh, kasunod nito, magre-report din kami sa judge kung ano nangyari. Kapag uh, maganda po yung pag-uulat sa judge na positive po, in this case positive, kulang nga lang, uh, matutuwa po yung judge na tama rin yung kanyang suporta at desisyon na magbigay ng search warrant. Kapag negative po yan, syempre magagalit ang judge. Ano? At hindi rin kayo bibigyan ng search warrant kapag kulang-kulang po yung uh, uh, information doon sa application. Binuo po namin yan, may surveillance, kompleto kami niyan, may documentary research sa L T O, may pagtutulungan sa amin. Uh, sinimulan namin yung trabaho ng Martes kasi dahil wala tayong pasok ng Lunes. Uh, ang totoo niyan, inisip ko na para matulungan ng Blue Ribbon Committee at of course para masunod ang kagustuhan ng ating Pangulong Bongbong Marcos, inisip ko po mismo na mag-issue na lamang ng letter of authority na kapangyarihan naman ng Customs Commissioner. Kaya lang, sang-ayon po sa mga naunang ulat, ito po ay tahanan at subalit sa itsura naman ay ito yung mukha namang commercial establishment. Kaya lang, binibigyan talaga ng uh, proteksyon ng ating uh, saligang batas. Ang tahanan, dapat nirerespeto po natin yan. Kaya uh, mas mabuti po sa aming lahat na applyan ng search warrant. And then bukod sa posibleng tahanan nga ito, although commercial din naman, ano? Uh, para kasi gamitin ng letter of authority ng Bureau of Customs Commissioner, dalawang bagay dapat yung uh, insidente na magagamit namin yung uh, L O A. Unang-una, kung uh, publicly nagtitinda ng smuggled items yung subject, no? In this case, Discaya, no? Kung uh, sila ba ay nagtitinda, in this case, ng luxury vehicles. Hindi po papasok doon yung definition dahil ito yung mga personal nilang gamit at hindi naman namin pwedeng lokohin ang korte upang makakuha na ng search warrant ay sasabihin namin binibenta nila. Hindi naman po tama yon at hindi po namin gagawin na magsinungaling sa korte at yan ay labag sa hustisya po ng ating bansa. Hindi rin po yan maganda sa mismong Discaya family at sa institution po. Pangalawa, uh, para magamit po yung L O A, kinakailangan yung mga luxury vehicles na paninda ay nakatago sa isang warehouse. Ito po ay garahe ng pamilya at hindi naman po ito warehouse na ang purpose ay magtinda ng mga uh, luxury vehicles. Kaya hindi po uubra yung letter of authority. Yun sana ang una namin gagawin noong Lunes pa lang. Subalit hindi po tamang gamitin po ang L O A.
Sir, sakaling may paglabag, sir, may makukulong po ba? At sino?
Uh, kung sino po ang mismong, kung ito po ay talaga mapatunayang smuggled vehicles, pananagutin po natin yung mismong nag-import. At makakasama po dyan, siyempre, sino po yung brokers na nag-import.
Yung nakapili sila, kasama. Kasama.
Ah, ganito po yan, no? Hindi lang naman po sa Discaya, no? Lahat po tayo, kapag bumili naman po kayo ng uh, any, any uh, imported items, kapag naman po may pinagbayaran kayo bilang mamimili, ang iniisip nyo kasi normal yun, no? So may protection naman kayo kahit papano na buyer in good faith kayo, no? Kaya lang, kapag ang nabili nyo ay smuggled, hindi rin po yung garantiya na hindi po kukunin ng pamahalaan sa inyo yung, uh, in this case, mga sasakyan. Kapag yan ay napatunayang kulang sa pagbabayad o may mga, mga paglabag sa batas, yan po ay mapupunta doon sa sinasabi ko kaninang seizure proceedings. Yan ay kukumpiskahin ng gobyerno. Ngayon, paano naman yung ipinambili ng Discaya family? Ang hahabulin niya kung saan siya bumili niyan. Maghahabulan po sila ng kanyang pinambayad doon. Ano? Ang, uh, ultimately, yung importer at brokers ang hinahanap po natin.
Commissioner, the mere fact na pagdating niyo rito, the mere fact na pagdating niyo dito, tatlo lang yung mga luxury vehicles. Dalawa nga yung covered or subject ng warrant. Ano, tingin niyo may intention itago? Ang dami na
Uh, ayaw po natin pagbintangan. Ano? Uh, again, iniisip lang natin, maaaring na-pressure sila, no? Na meron pang welga dito nung isang araw. Ayaw ko pong hulaan kung bakit po nila tinanggal dito. No? Pero naniniwala ako talaga, pag naunawaan po nila ang kanilang sitwasyon, na makikita at makikita namin yan, or magkakaroon po talaga kami ng search warrant sa bawat official address nila. At sila rin po mahirapan talaga dyan. At hindi naman po nila magagamit sa kalye yung mga sasakyan dahil ititimbre na namin kagad sa Highway Patrol Group yung lahat ng detalye, mga plate numbers na alam namin sa H P G, at yan ay hindi magagamit sa kalye.